Welcome po dito sa ating channel, ABALAJEN'S TV. Ngayon mga kapatid ay mag-update tayo tungkol sa ating tanim na talong. Nung nakaraang video natin ay bigay ako sa inyo ng mga tips kung paano magparami at tuloy-tuloy na pagbunga ng ating talong. Sa ngayon, ito yung ating mga talong. Yan. Pansin nyo? Yan. Napakaraming bunga. Talagang hitik na hitik sa bunga yung ating mga talong. Para naman doon sa mga hindi pa nakapanood, hindi nasundan yung aking mga binigay na mga idea kung paano magparami ng bunga ng talong, uulitin ko po. Ganito po yung ginagawa natin, di ba? Nag-a-apply tayo dito ng organic at saka synthetic na fertilizer. Unang-una, ang ginagamit ko ay complete fertilizer at saka yung urea. Dahil malalaki na yung ating talong, makikita niyo yung puno, yan, matataas na. Katulad dito, di ba? Lapit ka. Katulad nito, di ba, malalaki na. Ito naman, nandito. Halos lagpas na sa akin yung puno. Palatandaan na may edad na yung ating talong. Kaya kailangan nila ng pagkain para tumagal ang ating halaman at magbigay ng maraming bunga. Simple lang mga boss. Ang ginagawa natin, dahil malaki na sila, ay gumagamit tayo ng complete fertilizer na dalawang takal ng isang sardinas na lata. And then tinutunaw natin yan at ina-apply natin by drenching dito sa paligid. Gaano ba katagal o paano ba tayo mag-apply? Ang ginagawa natin para tuloy-tuloy magbunga, katulad ng sinabi ko dati, ay nag-a-apply tayo weekly. Yan, nilalagay natin dito sa malapit sa puno, di ba? Hanggang dito lang. Kaya ito ngayon yung resulta, kung totoo yung sinasabi ko o hindi. Kita nyo naman, may edad na. May langgam nga lang kasi hindi tayo nakakapag-spray. Makikita nyo, ang daming bunga, diba? O, and then may kasunod na tulad nito. Yan, mula rito hanggang dito, ayan o. Ayun naman, napakaraming bunga, diba? O, tingnan nyo dito. May bunga dito. Yan. Sa isang sanga, kapag may bunga ay mayroon ng kasunod.
Lapit ka, lapit ka. Yan. Katulad dito. Bawat sanga may bunga. Yan. Ito. Ayan oh. Tapos, mapansin nyo, mayroon ng kasunod. And then, may bulaklak. Di ba? Yan, hanggang dito, mapansin nyo, napakarami. Di ba? Napakaraming bunga. Oh. Oh, kita nyo? Yan. Ito. Yan, may kasunod na. Yan. Talagang quality yung bunga na ng ating talong. Inuulit ko, ang variety ng ating talong ay Fortuner galing sa East West. Kaya magandang klase. O, kita niyo, naglagay na tayo ng kahoy dito kasi tumatagilid. Tinali natin. Yung susunod natin, tatali natin dito para hindi matumba. Yan, medyo pangit lang yung mga dahon kasi hindi talaga tayo nag-a-apply dito ng insecticide basta-basta. Yan. O, kita nyo naman dito. Dito, Kirby. Makikita nyo, ayan o, bawat sanga may mga bunga. And then, mayroon ng kasunod. Ayan o. Ito, oh. Baba. And then, dito, yan, mapapansin nyo. Yan. Daming bunga. Kaya, napakaganda. <laughs> Bago lang kayo dito sa aking channel mga boss at hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga boss at mag-share nyo na rin, i-like nyo na rin para marami ang makakapanood dito sa ating video sa mga taong gustong magtanim ng talong at paano alagaan, paramihin ang bunga at patibayin, patagalin ang buhay ng ating halaman. Hanggang dito na lang. Bye-bye!